Ito pong fault line na yan na gumalaw ay may connection ba yan sa iba pang mga fault line, lalo na yung papunta dito sa atin, sa may mga- mer yung meron tayo dito sa Metro Manila?
Ah, wala pong connection po yan. Ah, medyo malayo na po.
Mm.
Ah, wala pong connection and uh, ito po yung ah, tinatanong din ng iba kung makapag-trigger ba to sa sinasabi natin na the big one. Ah,
Opo.
Mm.
hindi po sila konektado and ah, independent po yung mga faults natin.
Mm.
So uh, unless na they're very close to each other, uh, tinatawag natin stress transfer,
Mm.
Oo.
yung uh, during an event, uh, yung stress na na-release by an active fault will be transferred to a nearby active fault.
Mm.
Mm.
Oo.
Uh, they have to be very close to each other. Nangyari po yan nung uh, October twenty nineteen uh, earthquake series sa uh, Cotabato.
Oo.
Mm.
Uh, sunod-sunod na magnitude six point four, six point three in a four magnitude six events in one month. Kasi po
Ang gano'n, oo.
Mm.
magkakalapit-lapit po yung uh, faults natin.
Oo. Mm.
So
Ganun pala, ano?
Para mm.
nakapag-trigger po yan kapag uh, they're very close to each other, yung tinatawag natin stress transfer.
Oo.
Stress transfer para nahawa ano?
Oo, nahahawa.
Yes, uh, yes po, para pong uh, tao yan kapag uh, pinagalitan ka ng misis mo, pagdating mo sa bahay, uh, sa, sa, sa trabaho, nagagalit ka rin sa mga subordinates mo.
Sa opisina, oo. Oo, pa <laughs> para
So yung stress, that's the uh,
Parang ganun, ah.
napakaganda po ng analogy, napakaganda ng analogy ninyo.
best anal- analogy, yes.
Oo.
<laughs> Oh, pero ito ho bang active faults na gumalaw na yan, eh, may mga katabi siya?
Ano.
May mga katabi po siya, pero I don't think the, um, uh, this could trigger uh, yung stress transfer kasi uh, may katabi siya pero malalayo yung distance naman.
Mm.
Mm.
Opo, okay.
Okay, ah, Director, maraming salamat po.
Director.
Alam namin na kayo po ay ah, hindi na hindi pa natutulog sapagkat nagmo-monitor dito. Thank you po sa inyong pagbabantay po para sa sambayanan.
Yes, maraming salamat din po.